Problema ng mga digital content creators, paano hahanapin ang mga violations? Paano hahanapin ang mga restrictions? Alamin natin yan. Tara! May mga nagtatanong, paano ba daw buburahin ang mga violations at mga restrictions dito sa Facebook Meta Platform? Kapag nagkaroon ka ng violation sa Facebook sa iyong video or content, ay bibigyan ka ng notification ni Facebook Meta. Check na check ay magno-notify naman sa iyo si Facebook Meta kung meron kang nagawang violation sa iyong uh, content or video. At kadalasan naman yan ay makikita at mag-a-appear sa iyong uh, notification section. So let's say, halimbawa hindi mo naman nakita sa notification section mo yung uh, violation, ay uh, maaari mo rin namang uh, hanapin or i-check doon sa support inbox mo. Okay? Dahil maaring uh, hindi mo kaagad-agad nakita or napansin doon sa notification section mo dahil nga busy-busy ka sa kakagawa ng reels mo. Okay, so ganito pagpunta sa support inbox. Alright, so pakitapusin natin ang video na ito hanggang sa dulo dahil mahalaga-mahalaga na matutunan natin ito. Okay, so uh, punta tayo sa ating uh, profile. So click muna natin yung uh, profile picture na nasa upper right side. And then uh, mag-scroll down tayo hanggang sa makita natin yung help and support. And then click. Ayan, so napunta tayo doon sa support inbox and click. Ayan, and then your alerts. Ayan, click natin. Ayan, so nakikita natin dito na no violations found. Okay, so clear tayo dyan. Okay, so ito pang isang paraan para makita ang uh, mga violation sa pamamagitan ng profile status. Okay, punta tayo sa ating uh, profile. And then, click natin ang uh, profile picture na nasa right side. Okay. And then, uh, click natin yan. Okay, so nat nandito na tayo sa profile.
And then, nakikita nyo ng tatlong tuldok na yan sa right side. Click natin yan. Okay. Alright, and then click mo yung profile status. Ayan. So, nakikita natin dito yung uh, status ng ating uh, profile account. So, nakalagay dyan, profile is recommendable. Okay, click natin yan para makita natin. Ayan.